Napansin mo ba na ang mga empleyado na confident magsalita sa mga meeting ay kadalasang malapit sa management? Malaking bagay ang pagiging magaling magsalita. Having confidence during meetings could make or break your career. Ang tanong, paano nga ba maging confident magsalita sa mga meeting? At iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Number 1, know the meeting's agenda. Para saan ba ang meeting? Magandang alam mo din kung sino-sino ba ang attendees. Para ang presentation mo ay naka-tailor fit sa kanila. Ano man ang agenda, iwasan mo na gumamit ng mga sobrang technical terms na baka hindi maintindihan ng lahat. Mas madaming nakakaintindi sa report mo, mas makakatulong ito sa confidence at sa career mo. Number 2, body language matters. Alam mo ba na how you carry yourself can impact how others perceive you? Bago ka pa man magsalita, nadja-judge ka na. Sa tindig at pagsasalita mo ng maayos ay nagmumukha kang confident sa mata ng marami, maski mayroon kang konting kaba. Kaya, stand tall, talk and walk confidently with a clear modulated voice and maintain eye contact. Maayos din dapat ang iyong pananamit sa araw ng meetings. You need to dress for the occasion. Mas confident ang feeling mo kapag alam mo na maayos ang pananamit mo sa araw na iyon. Number 3, know your stuff. Preparation is the key. Mas credible at confident ang dating mo kapag alam mo ang mga sinasabi mo. Bago pa man ang araw ng iyong meeting o presentation, pag-aralan mo na ng maigi ang topic mo. I-anticipate mo din ang mga posibleng itanong sa iyo at kung paano mo ito sasagutin. This will make you feel confident and will also show your bosses that you know what you are talking about. Number 4, practice, practice, practice. Normal lang ang may kaba sa mga malalaking presentations or meetings. Hindi lang enough na prepared ka sa materials mo. Mag-practice ka din ng ilang beses hanggang sa masanay ka magsalita sa harap ng madaming tao. Mas familiar ka sa mga sasabihin mo at sa iyong materials, mas nagiging confident ka. At kapag confident ka, mas engaged ka. Number 5, listen well. Kung may mga questions during meetings or presentations, listen carefully. Mas naiintindihan mo ang tanong, mas confident ka na sagutin ito. Sa mga meetings, madami kang madidinig na iba't ibang opinions. Maaring ang iba ay hindi ka agree, pero pakinggan mo lang. The more you listen, the more confident you become. Reminder, ang susi para maging magaling ka magsalita sa mga meetings and presentations ay isang matinding preparation. Kailangan mo din magtiwala sa sarili na kaya mo itong gawin. Isipin mo na kaya ka nila hinire ay dahil alam din nila na kaya mo ang trabaho mo. Tandaan mo, walang trabaho na perpekto, pero kapag may tamang diskarte ka sa office work mo, mas magiging magaan ito para sa iyo. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pang mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!